Hello guys! Good morning mga guys! Panibagong araw, panibagong upload naman sa ating YouTube channel mga guys. Shout out natin si Kapalipad Vlog, si Kapalipad Channel mga guys. At si Saranggola ni Bay. Ito naman Bay, yung bago nating gawang saranggulang malaki. Kakatapos lang natin guys ng pabalat sa ating saranggola ito. Nakaimbak pa ating mga pabalat guys. Nandito yung mga kinakat natin na sobra na ano na mga pabalat. Nandito guys, yung ating mga pabalat na sobra kinakat ko. Kagabi pa natin to pinabalatan mga guys, yung ating saranggola nandyan sa likod. Yung pula yung ginagamit natin na pangbalat. Ito guys, mga bagong gawa natin ngayong araw no. Natapos din natin sa wakas, natapos din natin ating ginagawang saranggola guys. Yan guys, kitang-kita nyo guys yung ating saranggola. Lampas na isang pa guys. Yung ginagawa natin no, napakataas. Hanggang nguso to natin guys, yung ating saranggola. Yan. Yung baskaga nito ay lampas isang dupa. Lampas talaga isang dupa guys. Yan ang ano, yan ang ating saranggolang bagong gawa. Kagabi guys ay ako po ay nag-overtime sa ating saranggola. Sa pagbalat niya yung mga design-design na yan. <laughs> Ilagyan ko ng design dyan. Anong klase ng saranggola to guys? Na palagyan ako to ng ano guys. Lagyan ako to ng tinatawag natin na parisukat. Tinisting ko to guys dyan lang sa ano. Hindi lang muna ako pinalipad kasi walang hangin. Pag ganitong kalaki ng saranggola guys, dapat talaga ay malakas yung hangin. Sa ganito. Sobrang isang di pa yung ating baskagan na ginagawa. Medyo malapad yung ginagawa nating baskagan guys. Siyempre malaki naman. Ito malaki yung baskagan guys. Malaki yung design dyan oh. Kita nyo yung design. <laughs> Parang gusto na ba yun ng design natin guys? Kitang kita nyo. Hindi ko alam kung anong klase saranggola to. Meron lang ano guys. Hindi lang natin napantay yung pagkat dito. Dapat pantay-pantay. Pero okay lang guys. Importante lang ay lilipad yan. Yan ating pinalayo muna tayo para kitang-kita nyo ano talaga yung design sa ating ano saranggulang ano to, bubuyog to o tutubi. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to saranggola. Alanganin bubuyog, alanganin tutubi. <laughs> Yung ating ginagawa. Yan. Ready ready na talaga to guys. Ating ano, ating saranggulang bagong hain, bagong pabalat, bagong gawa. Yan. Kita nyo yan sa aking likod.
Medyo kailangan to guys pag ganitong ano, pag ganito talagang saranggola ay dapat talaga paliparin niyo to sa malakas na hangin, no? Kapag mahinang hangin ay hindi to kaangat-angat. Sa ganito. Itong klase saranggola, kapag ganyan. Kapag mahina lang hangin, hindi yan kaangat-angat. Kasi malaki yung ginagawa. Pinag-overtimean ko to kagabi guys. Kaya yung mga bagong gawa, bagong bihis. Display na lang kulang mga kalipad. Yan mga kalipad, display na yan kulang. Para ano natin yan, mapalipad na. Hangin lang yung kulang. Okay mga guys. Yan, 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 yan. Yan mga guys. Mga lodi. Meron akong gagawin isa na ano, tinatawag natin na lawin, yung may itim. Nandoon pa yung kinakayas ko guys, di pa yung natapos yung kinayas natin. Yung ilang araw na talaga guys ay dito sa amin ay mahina talaga yung hangin. Hindi tayo maka-display agad kasi yung hangin ay bandang tanghali na siya lalabas ng malakas. Tingnan tayo ngayon guys kung ano ba to. Yung ating hangin ay lalabas bang na malakas. Kapag ito guys kalaki, hindi talaga to tatayog, no? Ganito kalaki kapag mahina lang hangin. Pwede na to lagyan ng sumba guys, siyempre malaki. Yung kayas nito guys, malapad talaga. Pinakita naman siguro ko to ninyo. Yung lahat na yung ating kayas ay pinalapad talaga, no? Pinalapad yung kayas natin. Yung ano natin, layo, layo, layo tayong yan. Kitang-kita na niyo siguro. Ganda siya guys, tingnan ko pag malayo, no? Distansya siya. Ganda siya tingnan kapag malayo. Pero yun talaga natin maiwasan guys na meron talagang butas-butas diyan. Hindi lang yung mga klaro kasi pula. Pero okay naman. Yung mga butas na maliit guys, hindi natin maiwasan. Pag gabi talaga tayo nagpabalat, hindi natin maiwasan. Madidiin natin yung katol. Katol yung ginapasok ko diyan guys. Hindi na, wala akong, hindi ko gumagamit ng rugby. Meron naman akong rugby doon pero hindi pa ako gumagamit ng rugby. Para kapit na kapit. Yan ang ating ginagawang pagpabalat ay katol talaga. Iba yung dalawang klase yung katol guys. Yung magandang katol guys, yung baygon talaga. Yung ginagamit ko dito mapaso ay bauma. Napakahirap talaga kasi maabo. Maabo yung ano, maabo yung bauma guys. Yung bauma na ano, yung itong ganitong katol guys, oh. Yung medyo maitim. Ganitong katol guys ay pangit siya pambalat na pang ano, pangpaso kasi maitim, medyo maitim guys. Maitim yung ano, maitim. Maitim tapos ano pa, maabo. Maabo yung ano, maabo yung ano niya. Yung sa apoy niya pagkatapos ng amoy, maabo.
Sana matisplay natin to ngayong araw guys. Sana matisplay natin. Para masubukan yung lilipad. Ano sa tingin nyo guys? Lilipad kaya to? Ang ating ginagawang saranggola. Pula yung pabalat natin tapos ito puti. May mga design-design ba dyan? Basta lang. Basta lang, kulang pa yan design mga guys. Pero okay na yan. Ay, importante lang ay lilipad. No? Yan naman talaga importante guys. Yan. Yan, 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 yan. Ganda siya tingnan guys pag malayo. Pag malayo talaga. Yung ano niya, yung mata ng ating ano guryon ay napaka ano, napaka. Yung isa guys, yung isang ano natin, ipalike natin, binaklas ko na lang ito. Ito yung palike natin na maliit guys, binaklas ko lang kasi ano talaga yung pabalat ni yung ano niya guys, yung paskagan talaga ay bali, bali, bali sa tumoy, sa may bandang dulo. Kung ang Bisaya ang tumoy ay dulo. Kasi ano guys, baling-bali talaga. Hirap na talaga repairin kasi napakahirap kasi maliit yung ano. Kaya binaklas ko lang eh. Gawa lang tayo ng ano guys, gawa lang tayo ng iba. Dami naman tayong ano diyan. Pero kay Dudong to guys, pero meron man akong plano diyan kay Dudong na magbigay ko sa iya ng saranggola na ibang klase. Hindi kayo, madami naman yung hingiin niya guys kung gusto niya. Nandiyan naman. Ang kulang yan guys ay tansi lang. Yung isang tansi guys, binigay naman natin sa kanya. Yan, ganyan talaga mga bata guys. Pag ano talaga magpalipad, pabaya, pabaya, pabaya talaga sa mga kanilang mga tansi. Kahit saan na ilagay. Pero okay lang yan guys. Meron pa naman tayong tansi dyan ano. Na naka kuha natin tansi guys, nandiyan pa na naka-imbak pa yung isang kilo. Hindi pa natin na pupulon. Pupulon natin. Meron akong kuha dyan galing ano guys. Meron akong tansi dito. Na mataas talaga itong tansi guys. Hindi pa natin ito na ano guys. Isang kilo to guys. Hindi pa natin to napupulon no. Ito oh. Meron ng pulunan guys. Yung meron ng pulunan talaga to. Yung tansi natin ito. Yung plastic lang, yung PVC lang yung pulunan natin guys. Okay na to. DIY lang tayo guys. Pag ganun lang siya oh. Ano lang, ano lang. Kinulangan ko lang yung PVC tapos idikit mo lang. Idikit mo lang ng ganun guys. Idikit mo lang ganun na. Okay na. Oh, yan oh. Naka-extra talaga yan. Kinulangan ko lang. Ayan dito guys, yung ano natin. Kinulangan mo lang. Bali tanggal lang no. Tapos kinulangan mo lang bawat kabila para Yan niya, parupaak. Yan oh. Pwede lang dyan ito pako guys o alambre. Papasuan mo, tapos tutuhog mo dyan. Pwede pa matanggal yan guys, oh. Tanggal tapos balik. Okay na guys. Ito yung bagong ano natin, yung bagong tansi natin binili. 1 kilo to guys, hindi pa to na ano, hindi pa talaga to na napupulo natin. Number 80 to guys, yung binili natin, number 80. Pwede din to guys, pag mahina lang hangin, pwede din to lagyan ng 180, pero gusto ko itansi dito ay 120 talaga. Baka manigurado tayo, baka ano, baka maputol kapag ano lang. Pero hindi naman talaga to basta-basta maputol guys, yung mga ganitong ano, shark man to talaga guys. Shark na ano to, shark na brand guys, yung matigas talaga na tansi, yung shark. Okay guys, kung gustuhan niyo ating video guys, don't forget subscribe naman, follow and share. Huwag kalimutan niyo guys, pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking in-upload na video tungkol sa ating saranggola o sa mga tutorial natin, no? Okay guys, salamat po at magandang umaga at magandang araw. And bye bye, adios amigos.